Unahin ko na dito yung palaging hinahanap talaga ng uh, mga estudyante. So kagaya na lang dito mga kasari sa drawing book. Ayan. So dahil nga ay nag-umpisa na yung pasukan mga kasari, no? So kailangan ay meron din. So hindi naman talaga kailangan na magkakaroon ka din ng mga ganitong paninda. So except na lang kung may ekstrang uh, pampuhunan ka dyan. So mas mabuti na na uh, mag-display ka na rin. So bumili ka na rin para pag may maghahanap ng mga estudyante na mga kinakailangan nila sa kanilang uh, paaralan, so mayroon tayong maibigay mga kasari. So kagaya dito sa aming na pamilya, so hindi naman lahat ng school supplies ay kailangan mong bibilhin. So selected uh, selected items lang mga kasari, no? So kaya uh, umpisahan ko at ibabahagi sa, ko sa inyo pagkatapos lamang ng aking intro. So dito na mga kasari, no, uh, unahin ko na dito yung palaging hinahanap talaga ng uh, mga estudyante. So kagaya na lang dito mga kasari sa drawing book. Ayan. So ayan, isang isang pack yung ating nabili mga kasari, no. So ayan yung ating uh, drawing book. So last, last year kasi mga kasari, so hindi kami nakabili ng ganito. At uh, talagang maraming naghahanap ng uh, drawing book mga kasari. So kaya ngayon ay bumili na kami mga kasari. So three hundred eight yung puhunan dito mga kasari, at ito ay naglalaman ng pila ni Midosi? four, six, eight, nine. So, di ko na bilangin yan. Bahala na yan. <laughs> Nalilito ako mga kasari. So, kung bibilangin ko pa. Basta yung puhunan dyan is three hundred eight. Tapos, meron tayo ditong notebook na malaki. Yan, ito ay malaki mga kasari, no? Yan. So, three hundred naman ang puhunan dito sa notebook na malaki. So, ito ay mga hinahanap talaga ng mga estudyante mga kasari. Tapos, meron tayo ditong ah, uh, kasi pangalan ni Gamay. Writing book. Writing o gani, notebook. Yan. So, composition, tapos ito ay writing book mga kasari. Tapos meron tayong uh, writing pad na ay grade one pala. Grade one na papel mga kasari. <laughs> Tapos yung puhunan is one hundred thirty-five. So ito, ito pa mga kasari, yung hinahanap din sa aming uh, last year. So dahil nga kami ay hindi nakabili ng mga ganito, so ibabahagi ko lang mga kasari yung mga hinahanap sa amin uh, ng mga estudyante. So ito ay mga hinahanap dito sa aming tindahan. So wala kaming naibigay last year. So ito ay ang uh, I D card mga kasari. So ayan, para sa estudyante talaga yan. So ito ay twelve pieces. Tapos meron tayo ditong lapis. Ayan, munggol. So dalawang dalawang box. At meron tayo ditong highlighter. Highlighting para. Highlighting. Ayan. So tatlo, dahil wholesale ito mga kasari. So tigta tatlo. Tapos meron tayo ditong isang box na crayons. So sixteen colors. At ang puhunan naman dito is two forty. Ayan.
Tapos, ano pa ba yung mga hinahanap dito? Ito pala mga kasari, yung plastic cover. So, ito ay palaging hinahanap din talaga kahit wala nang pasok mga kasari, kahit nagbabakasyon na ay may naghahanap pa din ng ganito. So, kumuha lang ako ng apat dahil ito ay ah, five meter. Yan, five meter. five meters pala. Tapos meron ako ditong ito ay tingi-tingi lang na bond paper mga kasari, no? So ito ay tig eleven pesos, tapos twenty pieces yung laman. So ito ay short at saka long na, na bond paper. So meron pa naman akong natirang bond paper, so konti na lang at dinagdagan ko lang din. Yan. Tapos meron din tayong folder. So dito ko nalagay pala. Yan. Ito ay talagang kinakailangan ng mga estudyante mga kasari. So ito ay tig fifteen pieces lang yung ating folder na long at saka folder na short mga kasari. So yan. Para sa ating mga estudyante. So kung wala pa kayong uh, mga panindang school supply, so pwede kayong magdagdag ng uh, kahit kunti lang mga kasari, no? Para at least pag may naghahanap ng mga estudyante ay meron tayong maibigay. So kagaya dito sa ating watercolor mga kasari, yan. So meron din tayong uh, one, two, three, four, five, six. So dati, uh, last year, bumili kami ng ganito. So talagang mabilis lang maubos mga kasari. So ito ay six pieces lang din. Yan, yung ating kinuha, six pieces. Tapos meron tayo ditong oil pastel. Fantastic, fantastic color. Yan. So ito ay uh, thirty-five yung ating bintahan dito mga kasari. Tapos meron tayo ditong color pencil. Yan. Ito ay anim din. Yan. Ito ay mga kailangan talaga ng mga estudyante. Tapos meron tayong gunting. So ayan, so yung ating uh, gunting talaga ay kahit hindi uh, pasukan ay naghahanap ng gunting. So ito ay ibibenta lang natin ng ten pesos. Tapos meron tayo ditong correction tape. Yan. one, two, three, four, five, six. So six pieces lang yung ating kinuha. At meron tayo ditong cutter na maliliit. Yan. So kailangan din ito ng mga estudyante mga kasari, yung cutter. Tapos ito pa, hairpin, hairpin, hairpin. Ano ba pag-pronounce dito? Hairpin. <laughs> Yan. So tatlo din yung aking kinuha sa ating hairpin. Ah, kayo nang bahala, basta Bisaya ako dyan. Tapos mayroon tayong elastic band. So wala na kaming yung ano ba, assorted colors. So wala na. So may naghahanap din ng black. So black na lang yung aking kinuha. So ito lang yung ating uh, school supplies na ating napamili. So yan lang kasi ay wala kasi wala kasing stocks doon mga kasari, yung ano sa kita may index index card. Index card mga kasari. So yun talaga yung mga basic na hinahanap ng mga estudyante. So wala kasi silang ano, wala kasi silang uh, stocks. So naubusan siguro. So hindi kami nakabili. Tapos meron pa naman kaming envelope, brown envelope dito at plastic envelope. So hindi na kami bumili mga kasari. So ito na lang yung ating pangdagdag sa ating mga school supplies para sa ating mga estudyante. So ayun lang yung ating ibabahagi sa inyo, yung aming uh, konting na um, pamili na mga school supplies. So ang nabayaran namin dito mga kasari is three thousand four hundred mahigit. So kasama na ito mga kasari yung ating uh, iba pang mga paninda. So ibabahagi ko rin dito sa inyo. Uh, bubuksan ko lang yung plastic.
So ito pa mga kasari yung pangdagdag sa ating uh, paninda sa ating tindahan mga kasari, no? So bukod sa ating pan, uh, naidagdag na school supplies, so mayroon din tayong uh, tinagdag para sa ating mga tumer na mga pangbata. So unti lang mga kasari dahil meron pa naman kaming natira uh, nung nabili namin last week. So di, uh, nagdagdag lang kami ng konti mga kasari. So kasama lahat ito sa ating uh, mga school supplies na nabili. So ito yung nagkakahalaga ng three thousand four hundred mahigit lahat. So ayan, meron tayo ditong, anong tawag dito, Choco Prize. Ayan, so ayan, alam ko mabenta ito. At ito pa. Tapos meron tayo dito, ayan. Tapos yung ating jelly, Happy Jelly Cup. Ayan. Tapos ito pa, Dudu Dino with Toys. Ayan. Uh, yes, with toys. Dino. Ang naong Dino. Ayan. Tapos meron tayo ditong Pop and Clap. Ayan, no? Pop and Clap Candy Delight. Oh. Yan. So five pesos lang yan mga kasari. At ito pa. Ay, kwa. Stamping Candy. Yan. So ayan mga kasari yung ating pandagdag sa ating display sa labas. At ito pa mga kasari, yung tawag dito sa amin is, anong tawag ba dito pala? Hindi ko alam ha. Ah, safety, safety pin pala sa English. So ang tawag dito sa amin mga kasari is ganso or perdibli. So safety pin pala sa English to mga kasari. So palagi may naghahanap ng ganito. Saba. Palagi may naghahanap ng ganito. Kaya lang, ah, naubos na kami ng stock. So ayan, kumuha ako ng tigtatatlo. Malaki at saka maliit. Yan. So yan lang mga kasari yung ating oh, yan lang mga kasari yung ating uh, ibabahagi sa inyo sa araw na ito. At bukod pa dito mga kasari, so idagdag ko na, isahin ko na sa aking pagbablog ngayon. So meron din tayong nabili na grocery. Yan. So ito naman ay nagkakahalaga ng pila kami, two thousand? two thousand pila. So two five yan mga kasari, nagkakahalaga ng two five. So ayan ay marami dyan yung uh, senyorita, tapos yung pangbaon ng mga bata mga kasari, yung mga estudyante na mga bata. So kagaya ng uh, fudge bar. So mabintang mabinta yung ating mga biscuit yan sa, mga, sa umaga kasi pinapabaon ng kanilang mga anak. So yun lang. At uh, syempre ibubuksan ko din ito para ipakita sa inyo mga kasari yung ating uh, grocery na nabili. Ito na mga kasari yung laman sa ating uh, box na mga grocery groceries items. So ayan, kagaya dito mga kasari sa brownie bites natin na talagang fast moving. Yan, so five pesos yung ating bintahan dito. So dalawa lang yung ating kinuha mga kasari, no? Ayan. Tapos meron tayo ditong Ace. At saka meron tayo ditong Fudge Bar, uh, flavor combo, at saka chocolate mga kasari. Ayan. So nine pesos pa din yung ating Fudge Bar.
Di na mga
Tapos meron tayo ditong black chili. Ayan. Ito ay mabintang mabinta rin mga kasari. So dose naman yung aming bintahan dito, dose. Tapos, ayan, meron tayong sachet na vinegar. At saka meron tayong Milo kasi naubos na yung ating Milo mga kasari, no? Naubusan kami ng Milo. At saka meron tayo ditong uh, dilata. So yung ating senyorita mga kasari, ito ay uh, twenty pieces. So ten pieces yung green at saka ten pieces yung red. Yan. So mabintang mabinta kasi yung ating senyorita at ang bintahan natin dito is uh, twenty-eight pesos. Tapos yung ating San Marino, may pila na ni Me? So ito kasi sa grocery mga kasari ay medyo mahal. So ang bintahan namin dito sa grocery kami naka-order forty-eight pesos. So ewan ko lang sa Kulunid kasi yung asawa ko yung kumuha dito. At kumuha lang kami ng tatlo. Yan.
thirty-seven na din.
Ha?
thirty-seven.
thirty-seven. So mo, mahal pala talaga. Mahal din pala si grocery. Yan.
Kuha na siya tag.
So ito ay forty-five pesos yung ating bintahan. Tapos meron tayo ditong Carne Norte. Ah, ito ay pila na yung Carne Norte mi? thirty-two pesos. Balagyan na to. thirty-two pesos yung aming bintahan sa Carne Norte mga kasari. At saka meron tayo ditong afritada. Ang afritada pila?
Ako na dahil na imong baligya.
Pilang afritada?
Hindi naman ako dito.
Ha?
Hindi naman.
twenty-nine. So thirty-four.
Ano yung kasi
thirty-four pesos na pala yung bintahan dito mga kasari. Kasi dati thirty-two pesos lang. So yan.
Ano pa yung nga gamay twenty-six?
Tapos ito ay thirty-two pesos ang kuan, afritada.
twenty-eight.
Oh, thirty-two pesos. Yan. Tapos meron tayo ditong condense. Ayan oh. Dalawa lang ito mga kasari. Daw rin. So fifty pesos yung aming bintahan dyan. Tapos may Fresca tuna tayo. thirty-two pesos din ang Fresca tuna.
Pila na rin?
thirty-two. Yan. Tapos meron tayong uh, beef cubes. Ito ay tig eight pesos. Tapos ito mga kasari, yung Carne Norte na maliit.
Hindi na open.
So twenty-five pesos lang yung ating bintahan. Tapos meron tayo ditong bar nuts at saka pulburon. So ang bintahan namin dito mga kasari, uh, three pieces for five pesos. Tapos may Hansel. Tapos meron tayo ditong extra strength na uh, Efficascent. Extra strength na Efficascent, dalawa. Tapos may banana ketchup tayo dito mga kasari. Ito ay uh, thirteen pesos lang pala ito mga kasari. thirteen pesos lang yung bintahan. thirteen pesos. Tapos yung ating U F C is thirteen pesos din. Ah, fourteen yung ating U F C. Yung banana is thirteen pesos lang. Tapos ito mga kasari is uh, ano na, thirteen. Okay pa din dito sa thirteen kasi thirteen pesos yung aming bintahan dito. Ah, thirteen pesos yung ating Silver Swan soy sauce na two hundred milliliters. Tapos ito mga kasari is ten pesos na.
Tapos meron tayo ditong suka, ten pesos pa din yung ating suka na two hundred milliliters. At saka ano pa? Ito, may twin pack tayo na Blanca. So napaka fast moving ng Blanca mga kasari. So meron pa naman sa tindahan, so dinagdagan ko na lang. Dinagdagan na lang namin mga kasari ng isang tay. So yun lang yung ating uh, napamili sa uh, grocery store mga kasari, no? So ito ay nagkakahalaga ng two thousand five hundred mahigit. At uh, yun na, kasama sa ating napamili din sa yung ating pangdagdag sa school supply, yung mga school supplies natin na dinagdag, at saka yung ating uh, mga pangbata na mga paninda. At idagdag ko na rin ito mga kasari kasi isang bilihan lang naman ito. Ayan, so meron tayo ditong french fries, hotdog. So alam ko mga kasari, uh, may maghahanap ng mga hotdogs ng maaga kasi nga pasukan na sa mga bata. So wala na kasi kaming stock na hotdogs mga kasari. So nagdagdag lang kami ng konti. Ayan. So ito naman ay nagkakahalaga din ng six hundred pesos. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat sa uh, pag uh, panood ng aking video, sa mga aking mga organic viewers. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga, mga video at lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Napakalaking tulong po sa ating uh, channel mga kasari, sa mga hindi nag, uh, nag-i-skip ng ads. Ah, kahit ikaw hindi kasari at napapanood yung aking mga video at hindi mo rin ini-skip yung ads na lumalabas sa aking video. So maraming salamat talaga. At uh, si Lord na ang bahala pagbalik sa inyo. So yun lang. At uh, shout out sa ating team survivors. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa bawat isa sa atin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, at kung bago ka sa aking video, uh, sana tapusin mo hanggang dulo at uh, huwag kalimutan i-like, uh, comment, share, and subscribe my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. And pakiclick na rin ng notification bell para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload about Sari-Sari Store. So more on about Sari-Sari Store yung ating mga video mga kasari. And yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. Happy selling and may God bless us all.